Mamaya lang to, meron na tong ano, mga rubber paint. Ayan, pinturahan tong steel trusses, mga bakal. Mga ano pala to, mga mga bakal. Maayos na. Tara, dito tayo mag-umpisa mga kabayan sa Arroceros Forest Park. Mag-update tayo ng Pasig River Esplanade sa Quezon Bridge. Maganda talaga dumaan dito. Malinis at walang obstruction. Maayos na. Maganda na. Ayan, ang daming mga halaman. Dito yung maglalagay ng ano, ng mga stalls. Dito, pinaka-entrance ng Arroceros Forest Park. Yan. Ganda na dyan. Ito. Signage ng Arroceros. Oh. Yan. Tapos meron pang vertical garden. Ito, ang dami. Magkabila ang nilagay. Ito pa. Dito sa kabila mas malalaki. Hanggang doon pa pala. Kasi hindi gumagana yung fountain.
May kapihan. Pekap. Sa Gedli. Oh, meron pa. Ang laki ng ginanda nitong lugar na to. Ayan. Doon din sana, no, mai-apply nila, no, sa may Lawton. Grabe, ang ganda na lalo. Hanggang dito yung stamped concrete. Pero pagdating na ng Quezon Bridge, ano na, naging plain na. Ang linis ngayon. Tumutulo nga lang dito sa may L R T. Daming mga namamasyal, eh. Dito sa ano, sa Arroceros Forest Park. Kahit tanghali, malamig. Ayun, daming mga tao dun, eh. Daming mga ano doon, mga upuan. Ayun, dami. Mga estudyante, mga namamasyal. Ayun. Tapos, pag natapos na Pasig River Esplanade, pwede pa silang mamasyal doon, ano? Yun din pala may ano, may may bitak eh, sa gilid. Eh. Ah, kita meron na rin mga pintura. Dito yung hagdan. Ayan, nilagyan agad ng graffiti. Hindi kailangan bakbakin.
Ano ba yun? Panghi pa rin. Ayan. Ganda oh. Ayun, may tinatanim pa doon sa sa gilid. Lalo pang pinagagandang Arroceros Forest Park. And then, ayun. May na-apply na ito eh. Para sa ano siguro to, sa paglalagay ng Comanite o rubber paint. Tingnan natin. Ayun, nagpipintura pa rin. D P W H. Ayan. Pa. Ang lalim talaga nitong ano, itong lumang linear park. Ayan, pati sana yung gilid. Pagandahin pa, no, mga kabayan. Ayun. Grabe, oh. Ang ganda talaga, oh. Ang ganda tingnan. Ayan. Palad pa dito sa linear park. Ayan. Ayan, nakalagay na lahat ng mga classic na lamppost. Yun, meron pang isa ang hindi nakalagay. Ayun pa. Umpisa na dun, no? Lalagyan na to, oh, ng rubber paint. Yun, ang lakas ng tunog. Malinis ng tingnan, no? Nakakarindi yung ano talaga, yung mga ibang jeep. Ayan. Nakahilera itong mga ano, mga water hyacinths. Parang merong linya.
Kumuha sila ng ano, sarili nilang linya. Yan, wala naman sa gilid. Andun lang, oh. Yan. Ito na, nakapila. Dalawang ano to, tugboats to. Oh, napakalaki nitong hinihila nila. Mamaya lang to, meron na tong ano, mga rubber paint. Oh. Dun din. Hmm. Di kaya ng isang ano, no, isang tugboat. Grabe. Ano pala to, mga mga bakal. Hmm. Oh, may winawalis muna nila. Nandun yung ramp. Di na nga tataasan to. Itong linear park. Hmm. Pati doon meron din gumagawa. Ayun. Sa dulo. Oh. Sana hindi mahinto ng ano, no, ng October. Tuloy-tuloy sana hanggang ano, no, hanggang November, December, para mabilis matapos. Grabe, dami, oh. Sa gitna lang, kabayan, no. Ito niya yun. Ha? Biglang dami, no? Hindi naman, wala naman masyado.
Pinturahan tong steel trusses, mga bakal. Taas oh. Oh. Ito wala pa. Mas mahirap dyan, no? Kasi may ano na sila, babaw ng kalsada. Lumiwanag dito sa Quezon Bridge. Ito yung sa C R. Ako maano uli. Ma madumi uli. Dito naman tayo mag-update. Ginagawa pa to. Halos kompleto na rin yung mga ano, mga classic na lamppost. Mm. Yun. Mm. Nagtatambak pa pala dun, no? Mm. Yan, daming mga water hyacinths. Yun. Yun, nandun yung hagdan. Patago. Ayan. Wala pang ano to, mga rubber paint.
Yung putol yung mga ano dun, yung mga sanga. Ayan. Maayos na. Ganyan na ngayon ang next phase ng Pasig River Esplanade. Buo na. Ayan. Doon wala pa. Hindi pa nag-uumpisa doon. Sana tuloy-tuloy nga, ano. Ayun. Isa pang platform. Ayun. Ilalagay. Ang lakas ng alog na ano ng ng tulay. Hmm, grabe, dami pala nito. Oh.